Ay sir, pa saan ka sir? Nanlilibre ko ng sakay, pa Antipolo.
Ah,
Ah, Binangonan. Sige sir, thank you sir ah. Ay sir, nanlilibre ko ng sakay sir. Paakyat ng Antipolo, pa Teresa.
Ay, hindi po ako pan.
Pa saan po kayo sir?
Binangonan.
Ah, Binangonan. Ay ma'am, nanlilibre po ako ng sakay, paakyat ng Antipolo, pa Teresa. Ay, ang ano. Ikaw po ma'am, libre lang po. Sir, libre sakay sir, paakyat ng Antipolo, pa Teresa, libre lang. Ah, Binangonan. Puro pa Binangonan ah. <laughs> Thank you sir ah. Sir, libre sakay sir, paakyat ng Antipolo, pa Teresa. Libre lang po. Ah, sige. Thank you sir. Sir, nanlilibre ko ng sakay sir, paakyat ng Antipolo, pa Teresa. Pasan kayo sir? Libre lang sir. Kasi, vlogger ako sir ah, yun talaga content ko sir. Kasi pauwi na ako sir. Bali pag pauwi na ako, doon din naman ang way ko, pa Teresa ako sir eh. Pasan ba kayo sir? Angono? Sige sir. Sige sir ah. Ma'am, nanlilibre ako ng sakay ma'am, paakyat ng Antipolo, Teresa. Libre lang po. Kasi paakyat na rin po ako. Ikaw po. Paakyat po ng Antipolo, libre lang. Saan po sa Teresa?
May babang ano lang, bayan.
Bayan? Hmm, sa ano? Sa may palengke? Lagpas pa. Sir, ano ako? Bayan. Lag, ano, kasi Ridge Point ako, sa may Ridge Point. Bayan?
Kaya ano po kayo doon?
Hindi, libre lang kasi paakyat na ako. Nanlilibre lang ako ng sakay kasi pauwi na rin ako.
Sige po, kahit doon na lang sa may palengke.
Ano ba yun? Sige po. Hindi, ihatid na kita kasi malapit lang naman yun eh, di ba? Oo, nanlilibre na lang ako ng sakay pag pauwi. Ah, yun. Vlogger kasi ako sir, yun talaga content ko.
Araw-araw kaya kita nakikita.
Ah, ganun po. Ah, doon ako una. Ah, sige boss, thank you ah. Nag-aalok po talaga ako rito ng libreng sakay kasi pauwi na rin naman na ako.
Doon ka din po, kuya.
Opo, Teresa, doon ako sa may Ridge Point eh. Di ko kasi alam yung bayan kasi di naman, di naman kasi ako talaga taga, ano, taga Teresa. Bali lumipat lang kami diyan. Kaya di ko rin siya masyadong kabisado.
Ang eri.
Ano po bang ano nyo? Bakit pauwi na po kayo?
Opo. Galing po ako sa trabaho.
Saan po ang trabaho nyo?
Nagbantay po ako ng ano, matanda.
Da?
Parang caregiver po.
Ah, caregiver. Yun yung ano mo, trabaho.
Opo.
Tapos araw-araw uwi, di naman.
Opo.
Saan ang ano mo?
Dito po sa may Hilltop.
Magkano ang pamasahe dyan? Pa hanggang ano?
one hundred po. Kasama po yung tricycle.
one hundred?
Opo. Kasama po yung tricycle.
Magkano ba sa jeep?
thirty.
Tapos sa tricycle?
fifty po.
Ang mahal.
Ano yun, special?
Opo.
Mahal pala, no? Mahilig po ba yung manood ng mga ganito, mga moto vlogger?
Opo.
Sino mga pinapanood mo?
Kung sino lang po yung makita ko sa ano.
Ah, kung sino lang lumabas.
Opo.
Hindi ano, hindi si Leonard Motovlog.
Hindi po.
<laughs> Hindi sikat yun eh.
<laughs>
<laughs> Ano lang yun eh. Papansin lang yun eh. <laughs>
Ikaw yata yung kuya eh.
Ano lang yun. Kamote Riders yun.
<laughs>
<laughs> Akala ko si Leonard Motovlog pinapanood mo eh.
Mamaya.
<laughs> Mamaya panoorin mo yan ha. <laughs>
Magugulat yun yung kinakasama ko. Diyan na po, sa may seven eleven.
Ah, papasok dyan. Eto pala. O, dyan lang ako.
Ay,
Naunan lang ako ng onte, oh.
diyan na lang po ako sa kanto.
Ah, dyan ka lang, ah.
Opo, may bibili pa po ako.
Ah, sige. Eto pala yung bayad. Doon lang kami, oh. Una-unahan lang ako.
Ah.
Thank you, kuya.
Ah, sige po. Thank you po, ah. Ah, sige, ingat po.